Kamusta Kapicha? Tomorrow meron tayong group ride. Kasama natin sila Paring Denjo, yung kapatid ko si David, si Engineer Ruel, si Paring EJ of course, at saka si Paring Josie. Alright, so tomorrow pupush kami papuntang Marilaque. Alright, so tomorrow kasi is December 8, holiday. Kaya naisipan natin mag-invite ng ride. At marami naman ngayon nga pala hanggang alas 12 yung pasok ko, Kapicha. Makakatulog ako mamaya alas 2 ng madaling araw and then they take off ng alas 5. Good luck! Kumukulimlim, Kapicha. Huwag naman sana umulan, no? Tulo sa Skyway, Kapicha. <laughs> Santa Claus yata ito. Di-deliver yung auto ko para sa Pasko. Sobra naman yan, insan! Andito na lang din tayo. Bigla pa tayo abutan ng ulan. Tapos may traffic pang ganon. Ah! <laughs> Mga naman, ha? Alright. Here we go. Okay, buti na lang. Thank you, Lord. Okay na, Kapicha. May spot na tayo. Alright, oh. Motor ni Josie, tsaka motor ni EJ. <laughs> Kita-kits na lang ulit tayo bukas. It's 12:46. I'm going home. Nasa Makati pa lang ako. Tapos ang traffic. Kamusta, Kapicha? Gabi, alas 2 na ako nakauwi sa bahay. So, sa madaling salita, marami ang hindi nakasama. Pero that's okay. Nag-push pa rin sila Paring EJ at saka si Sir Josie. Kasi sinundo nila yung kapatid ko, si David. Tapos push pa rin kami ng ride. I think we're going to Taal, Batangas. Samahan nyo kami. Just sit back, relax, and enjoy this episode of Rides with Pie. Ay, Kapicha, papasok na tayo Tagaytay. Meet up nga namin ay sa bandang Amuyong.
Here comes the Tagaytay traffic. Ah, meron palang construction. Gitna ng karsada yung mga panghukay. Panghukay ito eh. Hindi ba sila ng flyover dito? Kita niya, Kapicha. So, i-recommend ko ba na pumunta kayo ng Tagaytay ngayong holiday season? Baka hindi. Baka hindi. Parang hindi siya rekomendado ngayon. Kasi tinan nyo, oh, holiday, ano lang ngayon, no? Yung minor holiday, pero ganyan kahaba yung traffic. Disgrasya pa. So ayan, pagas muna tayo, Kapicha. Alright, Kapicha. So, hindi pa daw sila aalis daw kala David. Kaya pupunta muna tayo doon sa kala David. Diretso na tayo doon. Supposedly dito kami mag-meet up eh, sa Amuyong. Pero sa Amuyong pala to. Pero dahil ano ka, medyo may ginagawa sila doon. Kaya join na lang tayo doon. <laughs> Alright. <laughs> Ganda ng daan, Kapicha. Kapicha, tinan nyo daan. Alright. <laughs> Alright, Kapicha, lapit na tayo. Earth's Cup. What's up? <laughs>
Papunta na daw si David eh.
Papunta lang si David. Okay. Kaya Kapicha, ito nga pala yung coffee shop ni Engineer Ruel at saka ni Nika. So, and of course, yon. Alright.
Alright, kape, kape na, kape.
Alright, kape-kape.
Kape-kape muna. Yon, nakahabol din.
Hindi tuloy ako nakapunta ng alas 3.
Si David gising na kanina 3. Nagtatanong kung
Kaya lang di ko talaga, ano, alam mo yon, hindi ko kinayang bumangon.
Hindi na kaya. Wala nang lakas.
Pero kung may tumawag sa inyo sa akin, may tumawag ba sa inyo sa akin?
wala, naiiya ako Kuya Pai eh.
Sa bahay? Kung may tumawag.
Wala eh. Kasi sabi niya, huwag kang pumunta ng alas 3. Baka alas 3 ka pumunta. Kaya hindi ako napunta ng alas 3.
Oo.
Si Jim Jim, late lang, na late din ang gising eh.
Ay, Tita Lea.
Nag-ride po kami. Nag-ride.
Ah, okay. Ingat kayo. God bless you.
Dumaan lang dito.
Ay, thank you po, Tita.
Okay ba? Masarap ba?
Sarap.
<laughs>
Thank you. Thank you.
Ito ang papansin niya daw ah.
Yeah, dumating na si David. Alright.
Ah.
Yung Earth's Cup, pag nagawi kayo dito sa Magallanes, yan, Earth's Cup, dito lang yan sa may Kalibuso. Tapos, syempre, yung E-Place. Alright, dito rin yon. <laughs> Alright.
Bye-bye.
Woohoo!
Hey, shout out.
<laughs> Shout out, shout out.
Tayo punta. Saan tayo punta?
Okay.
Taal.
Pasa, balik pa pa ganito? O pa Dasma na?
Oo. Hindi. Ay, iwas tayo sa Tagaytay. Sobrang ano eh.
Ay, sobrang traffic ngayon eh.
Sobrang traffic eh.
Ingat.
Ang lala.
Doon na sa dulo.
Right, Sir Josie and the legendary Wave. <laughs> Alright. Woo. Eto na. Tira na ulit kami. Papunta kami Taal. Maglolomi daw kami sa Taal eh. Si Fantasy World Kapicha, picture picture. And then, ngayon ay diretso na tayo sa Pataal na tayo.
Wala nang padasan dyan.
Marami pa. Let's G. Diretso lang. Diretso lang yan. Tapos ano, susunod na liko na yata natin pag ano na, papunta na ng bayan. So eto na nga Kapicha, nasa may Taal na tayo. Ando sila sa likod. Yan. Hindi ko ma-extend eh kasi sira itong selfie stick ko Kapicha. So eto na. Heritage Town ng Taal. Yan. Woo! Alright. Kita nyo dito, ang dami mga heritage houses, no? Ibang mga parang nung panahon pa ng Kastila na itayo yung mga bahay dito, lalo-lalo na dito sa bayan mismo ng Taal. Alright. Woohoo! We go. Alright. Yan. Taal. Woo!
Alam ba ninyo na ang simbahan ng Taal ay kinikilala bilang pinakamalaking simbahang Katoliko sa buong Asya?
Okay. Yan. May alam kang lumihan dito? Ah, sige.
AA.
Ah, ikaw na mag-lead. Alam mo kung saan?
Hindi ko na maalala.
Ah, sige, ano, pagtanong natin. Okay. AA Lumihan. AA?
Natatandaan yung ibang daan.
Ha?
Hindi ko natatandaan yung ibang daan.
Okay, sige.
Pero alam ko kung saan yung
Tara. Pagtanong na lang natin. Municipal Government of Taal, Casa Real. Ano, 1572.
Ay. Ganda, Kapicha. Probinsyang probinsya eh. Ayan. Yun, liko daw tayo doon, sabi ni David. Ito yung maganda dito sa ano, sa Taal, Kapicha. Pag nagpunta kayo ng Vigan, iisa lang yung ano, Calle Crisologo lang yung parang heritage town doon. Pero dito, parang yung buong mismong bayan nila ay heritage town. Diba? Yung mismong poblasyon. Napakaganda. Kaya Kapicha, ito na yung AA's Lomi. Mukha siyang heritage house din. Maganda rin siya, oh. Ayan, oh. Sarado? Sarado, Lomi. Okay. Sige, sige. Ah, sarado pa yung Lomi House. Saan na lang tayo, Bid? Sarado daw yung Lomi House eh. Sarado. Fiesta pala dito eh. Ha? San Pascual? Malayo-layo pa San Pascual ah. Ha? Kahit ano, kayo. <laughs> O, papakainin tayo rito. Papakainin tayo rito. Oo, ganun ugali rito eh. <laughs> Kaya nga eh. Taga Cavite po. Oh.
Lolomi lang sana.
Oh, maglolomi lang sana.
Oo nga, eh. Ganda nga lang. Hindi namin alam eh.
Right. AA Lomi. Sayang. Fiesta kasi. Sarado daw tuloy sila. Ikaw mag-lead, di pa ako nakadaan dyan eh. Ah, tara. Alright. Happy Fiesta to Taal, Batangas. Ganito lang fiesta dati sa Pilipinas, Kapicha, oh. Hindi gaanong traffic. Di ba? Ngayon kasi pag nagpiesta sa mga lugar dun sa may amin, Diyos ko po, halos hindi ka makadaan eh. Picha, Tapas, de Batangas. Paluto tayo ng barbecue rito, tsaka ng liempo, tsaka ng batok. Chichicha muna tayo dito, Kapicha. Lagayan ng suka. Order ba kayo kanin?
Pag walang sibuyas, walang himig. Mekos-mekos mo na yan, insan eh.
Mekis mekis. Sarap ng suka. Barbecue ng Taal. Niluto sa bulkan. Si Leia, ang pagbabalik. Yun, no? Alright. Yung Marilaque namin, Kapicha, naging MARILiit. <laughs> Maritaal. <laughs> Buti nga, nag-go kayo. At least na-push ako. Kasi ano eh, sa sobrang antok ko, feeling ko tutulog ko na rin buong araw eh. Pero sabi ko, ay, bumira yung dalawa. Sabi ko, makahabol. <laughs>
Ito maya-maya eh. Kakatapos na nga magkape eh. Ano yun si Kuya Pai?
Kaya nga eh.
O Jay, tapusin mo na yung vlog natin. O, Kapicha, dito na lang natin tatapusin yung vlog, no? So, mula rito sa Magallanes, Cavite, this is still your boy. Ay, please don't forget to click like, share, and subscribe kung trip nyo yung mga ganitong video. At mula rito sa Magallanes, Cavite, this is your boy Pai and the rest of the group saying, ride safe,
Ride safe,
Right safe.
stay safe, and God bless
stay safe, and God bless
God bless
you more.
you more.
Bye-bye!
Bye-bye!